Alam mo ba kung bakit maraming Indian, kahit ordinaryo lang ang trabaho, nakakabili ng lupa, nakakapagpatayo ng bahay, at nakakapagpundar ng negosyo sa loob lamang ng ilang taon? Sa Pilipinas, sanay na tayo sa mga tinatawag nating Bombay na umiikot sa barangay, sakay ng motor, nagpapautang ng 5-6. Pero kung isipin mo, hindi lang sila nagpapautang. Habang kumikita sila ng piso kada piso, nagtatayo na rin sila ng pundasyon ng yaman nila. Sa India mismo, maraming pamilya ang lumalaki na may mindset na kahit maliit ang kita, basta disiplinado, yayaman ka rin. At hindi pera sa wallet ang tunay na yaman, kundi assets na hindi agad nauubos. Sa video na to, ibabahagi ko sa iyo ang mga Indian Ipon Secrets at financial mindset na ginagamit na nila sa loob ng dekada. At ang maganda, pwede mo itong gawin kahit dito sa Pilipinas, kahit ordinaryong empleyado o small business owner ka lang. Kung gusto mong matutunan kung paano nila pinalalaki ang maliit na kita para maging malaking kayamanan, panoodin mo ito hanggang dulo. Welcome sa The Brown Investor, ang channel kung saan tinuturuan kita kung paano mag-ipon, mag-invest, at gumawa ng diskarte sa totoong financial freedom. Kung napanood mo na ang mga videos ko tungkol sa Japanese Kakeibo system, Chinese frugality and family savings, Singaporean pay yourself first discipline, Korean future-focused investing and side hustle, at ang Taiwanese financial style, ngayon naman lilipat tayo sa India, isang bansa na matagal nang kilala sa frugal living at wealth building habits. Sa dulo ng video na to, may matututunan kang step by step na pwede mong simulan ngayong linggo para unti-unting masanay sa Indian style ipon na kayang bumuo ng long-term wealth.
Sa India, karaniwan na ang konsepto ng ledger life. Kahit sari-sari store level lang na tindahan nila, meron silang notebook o small ledger kung saan nakalista lahat ng pumapasok at lumalabas na pera. Sa modernong panahon, dumagdag na rin ang mga mobile apps tulad ng Walnut, MoneyView, at kahit simpleng Google Sheets para i-track ang daily expenses. Bakit nila ito ginagawa? Naniniwala sila na hindi mo pwedeng i-manage ang pera na hindi mo kilala. Kapag hindi mo alam kung saan napunta ang sahod mo, mas madali kang maubusan ng pera at mahihirapang mag-ipon. Isang kwento lang, isang kaibigan kong Pinoy na nagtatrabaho sa Indian-owned textile shop sa Divisoria. Napansin niya na pati pamasahe, kape, at maliit na paninda nakarecord sa notebook ng Indian boss niya. Sabi ng boss niya, "If I don't know where 1 peso goes, I can't make 1 million pesos later." Pinoy applications. 1. Gumamit ng Money Manager app or Excel para i-record lahat ng gastos mo sa loob ng 30 days. 2. Sa unang linggo pa lang, makikita mo kung saan ka lumalampas. Grab delivery, milk tea o Shopee sale. Number 3. Kapag alam mo na, mas madali nang magbawas at maglipat ng pera papuntang ipon. Pangalawang sikreto, iniipon nila ang kayamanan sa anyo ng ginto. Sa kultura ng Indian, tuwing may extra pera, hindi nila agad ginagastos sa bagong phone o bagong sapatos. Mas madalas bumibili sila ng maliit na gold jewelry or gold coins. Sa kanila, ginto ang tunay na alkansya. Hindi basta-basta nauubos at tumataas ang halaga habang tumatagal. Ano ang cultural reason? Mahilig sila sa asset building mentality. Ang ginto ay pwedeng gawing emergency fund o pangkasal at may emotional value at financial value. Isang kwento ko sa inyo, isang Indian na tindero sa Baclaran na nakausap ko, sabi niya, lahat daw ng kita niya sa loob ng 3 buwan, hinuhulog niya sa maliit na gold ring o chain. Pagdating ng 3 to 5 years, nagiging puhunan niya ito sa bagong tindahan.
Para daw hindi siya matukso sa luho, ginagawa niyang hindi madaling galawin ang ipon. Pwede rin to sa Pinoy application. Kung wala pang budget sa gold, pwede kang magsimula sa time deposit sa digital bank, UITF o mutual fund, small gold bar investment. Ang mahalaga, huwag lahat cash sa wallet o GCash. Dapat may ipon na hindi madaling gastusin at nagiging asset habang tumatagal. Pangatlong sikreto, collective savings o chit funds. Para itong mas structured na paluwagan sa atin. 10 tao mag-aambag ng pare-parehong halaga kada linggo o buwan. Kada cycle, may isang makakakuha ng kabuuang pondo. Umiikot ito hanggang lahat ay makakuha ng malaking lump sum. Bakit ito effective? Forced savings. Kahit tamad ka mag-ipon, mapipilitan ka. Access to capital. Magagamit sa big purchases o small business. Community trust. May social pressure para hindi ka lumiban sa hulog. Kwento ko sa iyo, sa India, ang mga tindero ng tela o spices kadalasan naka-chit fund para makapagbukas ng bagong stall. Sa Pinas naman, may mga Bombay na sumasali rin sa sariling paluwagan ng community nila para mas mabilis umikot ang pera. Pwede rin ito sa Pinoy application. Sumali ka sa paluwagan sa opisina o kapitbahay. Kung techie ka, pwede na rin gumamit ng digital group savings app o GCash groups para transparent. Pumili ng goal per round, halimbawa, pambili ng scooter o pang-start ng sari-sari store. Pang-apat na sikreto, Jugaad mindset o ang pagiging creative at matipid. Bago gumastos, iniisip muna nila, pwede bang i-repair o i-reuse? May mas murang alternative ba? Dahil dito mababa ang waste at mas mataas ang naiipon. Ano ang mga practical examples? Luma at sira na furnitures, i-repaint nila o gagawing storage. Packaging ng produkto, nire-reuse sa tindahan. Halos walang tinatapon na pwedeng pakinabangan. Pwede rin ito sa Pinoy application. Gumamit ng 3-day rule bago bumili ng bagong damit. Ayusin muna bago palitan. Magkaroon ng one in, one out rule sa bahay para iwas clutter at gastos.
Panglimang sekreto, huwag umasa sa iisang kita. Sa India, kahit maliit ang kita, nagdadagdag sila ng side hustle. Halimbawa, may sari-sari store shop sa umaga, nagle-lending o nagpapa-phone service sa hapon. May remittance o maliit na online buy and sell. Kwento ko sa iyo, isang Bombay sa Tondo, may maliit na tindahan ng tela pero kumikita pa rin sa 5-6 lending. Sabi niya, "If one income slips, the other is awake." Pwede rin to sa Pinoy applications, gumawa ka ng online freelancing gig tulad sa Canva, copywriting or tutorial, magbenta ng small product online o sumali sa affiliate marketing. Lahat ng extra income, diretso sa ipon at investment, hindi sa luho. Pang-anim na sikreto, mababang lifestyle, mataas na ipon rate. Hindi uso ang social media flex sa karamihan ng Indians na nakafocus sa yaman. Mas inuuna nila ang future asset kaysa instant gratification. Anong mga practical signs? Rare silang gumastos ng gadgets every year. Hilig nila ang home-cooked meals kaysa kain sa labas. Madalas, one motorbike o simpleng kotse lang ginagamit ng pamilya kahit kaya bumili ng bago. Pwede rin ito sa Pinoy application. Gumawa ng no-spend weekend kada buwan. Limitahan ang online shopping sa tuwing may sale. Document your progress. Masarap makita na imbis na luho, savings ang naiipon. Pangpitong sekreto, unahin ang ipon bago ang gastos gamit ang automation. Sa India, uso ang SIP or Systematic Investment Plan. Automatic na kukuha ng porsyon ng sahod at ilalagay sa savings o investment. Sa ganitong paraan, hindi mo na nakikita ang pera na pang-ipon, kaya hindi ka na natutukso na gastusin. Pwede rin sa Pinoy application, mag-set up ng auto-transfer sa digital bank tuwing sahod. Gumamit ng separate bank account para sa ipon lang. Start small, kahit 50 to 100 per day, basta automatic at consistent. Kung susumahin natin ang Indian ipon formula, ito ay disiplina plus asset mindset plus community plus automation plus frugal lifestyle equals long-term yaman. Kahit maliit ang simula mo, kung gagawin mo ang habit na to, Bibilangin mo ang bawat piso, gagawin mong asset ang ipon mo, magkakaroon ka ng side income, at hindi ka bibili ng hindi kailangan. Darating ang panahon na ikaw na rin ang tatahakin ng pera papuntang yaman. Simulan mo ngayon, mag-ipon kahit 100 per day. Gumamit ng autosave system. Iwasan ang show-off spending. Kung gusto mo pa ng ganitong videos na nagtuturo ng Asian Saving Secrets para sa Pinoy, mag-subscribe ka na sa The Brown Investor. At i-share mo ang video na ito sa kaibigan mong gusto na ring maging wais sa pera.